Yun, sarap niya, no? Wow, yan ang masarap pag naluto yan, nako. So yung what's up mga bikers, for this video pupunta tayo ng uh, Morsalat. Uh, ayusin natin yung uh, ano, yung paihaw tayo doon ng uh, isda kasi napospon nung nakarang lakad dahil yung open nila doon ay one forty-five ng hapon ng open nila sa umaga kasi wala, kaya hapon daw ang mayroon sabi ng Bangladesh. So dito na tayo sa may Princess Nora
Princess Nora University.
Universidad of uh, Saudi Arabia.
School for the ladies.
Uh, gusto niya tumulin doon kayo sa Paslin, no? Kami chill-chill lang kami rito eh. Takbong pogi lang kami rito eh.
Takbong po. Tak takbong poki.
Oh, ayan oh. Mm, sige, bira lang.
Takbong poki lang kami.
So yun, dito tayo sa Dammam Road. Dammam Road ba to? Dammam Road nga, no? Dito pag araw, ah, pag umaga, matraffic.
Kaya baka kahit mamaya yan, magta-traffic na rin dito, kala mo. Lalo dyan sa banda sa, ano, sa may ilalim ng pahag.
Oo. Oo. Oh, ganda ng kalsada nila, smooth eh, ha?
Ito, ba, umpisa na dyan sa kabila. Diyan sa kabila, umpisa na. Traffic, traffic.
Traffic, no? Ayos eh. Oh. Dito tayo sa gitna. Smooth na. Itong dapat may line, oh.
One, two,
So yung mga bagay, dito na tayo sa exit five. Ah, exit five. Diretso na tayo doon sa Morsalat muna dahil may papagawa na ano. Ah, uh, may pa pala.
Opo. Exit five, Abdul Aziz Road.
Ponpon. Ponpon. Tapos punta tayo ng fish market after ng Ponpon. <laughs> Oh, tingnan to boy, ganda nito boy, oh. Yan oh. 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 Ford Raptor ba 'yon?
Parehas lang.
Gulong.
Makakarating din tayo kung saan makarating yan. Makakarating din tayo.
Ah, sabagay, tama ka boy.
Oo naman. Tama ka. Bigla.
Mabilad.
Ano, kung saan yung suki mo dyan, alam mo.
Sen. Ah, uh, kung saan gusto mo. Mabilad, sige, sarado mo. Ayun, dito na tayo sa Morsalat mga bikers, mag-ano tayo, papagawa ng cellphone niya, ano. Tara, let's go. So, yun, ito yung Morsalat.
Doon kami napagawa eh. Doon oh. Sa unahan. Init yung likod ko, basa yung likod ko. Sobrang init. Ah, pi mo jud. So na gawa na ito mga bikers oh. Isang buwan yung ano, yung tara, tara.
Ano daw?
Ay, bayaran mo na.
Hmm?
Bayaran mo na. Tara. Pwede pala kumain dito sa loob. Tara, pasok tayo. Yeah, pwede pala dito oh. Mainit dun eh. Tara, paihaw tayo ng isda. Ito, isda oh. Seryoso, seryoso, malaki oh. Saan ba?
Ano ba?
Ito. Laki oh. Saan sir? Ikaw ang pili.
Ikaw, ikaw marunong sa isda eh.
Ha? Bye.
Marunong
Yusuf. Ito, laki oh. Sarap. Sarap mo ihawin. Ito oh. Bye. Kaya sarap, sarap ba? Ihaw. Ha? Kabila. Kaya dito ta sa loob ng ano, ihaw tayo mga bikers. Oh, daming isda oh. Ito oh. Parang bisugo eh. Ang isda ba to? Papaihaw. Bay, ihaw bay.
ايوه fry grill.
Wen, ina?
ايوه ايوه grill.
Ada quiz? Ha?
Grill fry كله.
Ada grill quiz?
ايوه جريل كويس.
fifty-five. Ada?
هذا جريل طاب طاب.
Ha? Ito sir, oh, laki oh.
هذا جريل.
Ha?
هذا جريل كويس.
Ah, ada, ada grill ah, quiz. Ah, ayan. forty lang sir, pwede na yan.
Ayan, ano yan?
ايش ba yan?
Ah, ah, ada, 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 ada. Sup. Kabir oh. Papayaw natin mga bikers oh. Iyo. Dako oh. Ayo. Kam ah, ada is is ni fish.
Isda is.
كيلو أربعين ريال.
Ayo ba? La kulo.
لا كيلو واحد كيلو.
Ah, kilo. Oh, puta. Oh, ada bayad kulo kam.
ठीक है
Akala ko, akala ko, ano lang, akala ko. Tatlo, forty, one sixty, puta.
hundred one hundred one.
Ah? Laki sir, ano?
Yung mas maliit, dalawa ko ba?
<laughs> Laki.
Second.
Ah, sagir kam.
Tek, sakit.
Oh, laki.
Sabihin mo.
Sadik.
Tek, sakit, suya.
Ada kam ada.
Forty-five, forty-five, kilo forty-five.
Kilo forty-five. Eh, ada kita. Ihaw.
Grill na fry.
Grill, grill. Sawa-sawa grill.
لا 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 حول يلا حلو.
Ha? Mapi grill?
Grill في separate separate.
Separate?
Separate price.
Ah, ada kam mga kilo?
আগে এটা বেছেন, এটা বেছেন।
Ay, ito ba paihaw natin?
Ito, kung may tigdadalawa tayo.
Off করেন On off করেন কিন্তু।
Tingnan natin, yan na paihaw natin. Pusit na lang, no?
Oo, oh, oh, mo, tigdadalawa tayo.
Mag-iba naman, puro na isda tayo, ano? Oh, yan oh, isda, oh. Tapos grill.
Check mo muna yung ano.
Ada kabir, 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 kabir. Ah, balin sawi grill.
Check mo yung ano.
Nun.
Siyam na piraso, kung ilan.
Dami na, isang kilo, dami na. Tapos iba naman ipag...
Eh, yung piraso yung laban mo, hindi kilo.
Oh.
Kilo yung laban mo.
Kam kilo.
Kilo ha?
Ah, kam.
Ilang piraso yan?
Apa pa?
Kulang yan, wala tayong tigdalawa.
forty-six. Badin grill.
Hoy! Check mo yung tigdalawa tayo para
nine, ah. sixty kam kulo. nine lang grill, pwede na.
Ha?
nine grill. Tapos, uh,
Ilang piraso yan?
ito.
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo ilang piraso yan, lima lang yata yan.
Kam, kam.
Kilo.
Apat.
Oo, di makuha dapat tigdalawa tayo, dapat.
Ha?
Tigdalawa tayo.
Tagdalawa. Isda hindi na? Yung maliit? Maliit na isda, may isang isda. Lagi kami.
Maliit, kasi maliit.
Saan ba yung mas maliit?
Ada sagir, bay. Ada mungkin ha?
Kabir, kabir.
Ada mungkin kabir ada sagir kilo, eight kilo kilo.
Ano eh?
Itnin kilo ha?
Ah, sup sup sup. Tira na natin yung ano. Paihaw na rin natin diyan para at least dalawa. Wala tayong sausawan ah.
Mati. Ah, problema, may sausawan ba?
Ay, dapat may sausawan no. Ah, di bali, anghang na lang dun. Lalaki ng isda oh. Grabe oh.
Grabe.
Kala ko ano lang eh, forty lang, hindi pala. <laughs> one hundred, laki. Pag-grill natin para ano. Lili.
Maraming tinik yan.
Hindi oh.
Matinik pa yan.
Ha? Masarap to. Uh, it, ah, this one bay. Ada white kilo ina. Ada kali ada. Ito masarap to, ihaw sir, masarap to ihawin. Tamban. Ha? Ada mapik, ada kabir, ada ada.
Pwedeng ihaw daw yan.
Ada sawi grill?
Try lang.
Fry? Mapi mapi grill? Ha? Free? Sawa-sawa? Ayo grill, ada grill. Ay, ito na, pwede na. Grill man, pwede naman. Mungkin ka masa. What time? Kamsa. Pwede na paihaw natin itong mga bikers oh. Ay, ano. Bali twenty lang oh. Isang kilo, pwede na. Alright, kilo.
Oh. Ayos oh. Kulo grill ha? Ayo. Ayo. Ah, ito na, babayaran natin.
Hala.
Tapos papalinis niya, babayaran, ah, ano na. eighty, ah, one hundred twenty-five. Oh, mga one hundred sixty siguro, ah, ano to?
twenty-one.
Oh, twenty-one, thirty, eighty, one hundred, mga one, mga one twenty-six. Ang laki niyan mga bikers, oh. Ano, sarap niya, no? Wow, yan ang masarap pag naluto yan, nako. Ang laki, ano? Oh. Grabe, no? Sarap niyan. Lalaki.